Patay ang wanted person na may kasong murder sa pagsisilbi ng warrant of arrest sa Sitio Dicogen, Barangay Tanuel, Datu Odin Sinsuat, Maguindanao del Norte. Naganap ang operasyon alas singko ng madaling araw kahapon. Kinilala ang suspect na si Iron Watamama Makalanga alias Aaron Watamama, residente ng nabanggit na barangay at municipal level top one most wanted person dahil sa kinakaharap na kasong murder. Si Watamama ay napatay matapos na manlaban sa mga operatiba. Naaresto naman ang kanyang kasama na kinilalang si Bayan Salik, na residente rin mismo ng nabanggit na lugar. Nakumpiska sa kanila ang isang unit ng M sixteen, isang caliber forty-five, mga magazine, mga bala, isang pakete ng shabu at mga drug paraphernalia. Samantala, nananawagan si Maguindanao del Norte Police Provincial Office spokesperson, Police Lieutenant Annabel Hinilo Diaz sa lahat ng mga wanted sa batas na kung maaari ay sumuko na upang hindi na lumala ang sitwasyon. Aminado si Lieutenant Diaz na sa buong probinsya, higit isang libo pa na mga wanted sa batas ang patuloy nilang tinutugis.
Mayroon tayong naitalang based on record, ma'am, one thousand one hundred eight unserved warrant, ma'am. Ibig sabihin, more than that figure po ang wanted person natin dahil minsan isang warrant, merong isa, dalawa o tatlo, yun po, ma'am. Muli po namin ipinaalaala sa mga kababayan natin na walang ibang patutunguhan ang karahasan sa paglabag sa batas kundi kapahamakan.
Si Maguindanao del Norte Police Provincial Office spokesperson, Police Lieutenant Annabel Hinilo Diaz. Rufa Mokalid, N D B C, Bida Balita.